Bis, bis! Bis!
Ah.
<laughs> Good news, good news, good news!
Good news.
Tanawa kung sino ang nag-chat sa akon. Tanawa.
Nag-chat.
Tanawa, oh.
Oh? Sino na?
Si Coco Martin!
Eh, Coco Martin, ang tuod, oh.
Ah!
Ano-ano nung chat niya sa imo?
Oh, ah, sabi niya, ah, nakita ko yung video nyo ni Gibis.
Uy.
Magaling. Pero gusto ko naman yung heavy drama. Oh, heavy drama. Ting, oh, talaga, talaga.
Oh, gago.
Oh, hindi ba?
Coco Martin, tuod mo.
Na. <laughs>
Nakita itong action-action mo nga pasa.
Oh, ubot silingon, baton, pwede.
Pwede. <laughs> May tsansa ka.
<laughs> May tsansa.
Oo.
Eh,
Te, anong plano mo?
gusto ko mahibi drama ta.
May drama ta?
Oo. Duwa ta, Paris.
Sige, ba, basta kung ma-discover ka na ni Coco Martin, magwa ka na, bayaran mo ko ha?
Oh, ano? Asus, hindi. Tagaan ko na. Triple pang ibayad ko sa imo sa utang ko sa imo.
Seryoso?
Seryoso. <laughs> Eh, sige.
Sige, sige, ibi drama, ibi drama.
Subong na.
Oo, mo brata.
Okay. Ngayon, subong na, subong na. Oh, sige, sige, sige.
Oo, mo brata. Sige, sige.
Nung kunyari, ah,
Ibi drama, ibi drama. Ibi drama na miya, ha? Emosyon na.
emosyon.
Emosyon, oo, sige.
Yeah.
<laughs>
Nga, nga.
Ibi drama!
Ibi drama, hibi naman to.
Ibi mo ya do horror. Siling mo to ya do kapamao ka. Ibi drama, subo na, I B I na.
Hibi. Uh, subo, subo.
Tadlo nga kay si Coco Martin nga daan.
T B I.
Oh, ibi drama.
Please.
Bong.
Wala makupulo.
Buisit.
No, agay. Nga, alam man. Hindi.
Na ano man na imo ya bong manik sina na ibi drama na emosyon na tapos ma mangulam kay mo ya pulo.
Emosyon.
Emotion.
T V drama.
Obra ka sitwasyon nga dumahibi balang gatanaw, especially si Coco Martin.
Sige.
Hindi kay mo yung mahibi ka tapos mulam kay pulo.
Mm, sige na, okay na.
Mga eksena lang nga subo-subo. Oh, tirada. <clears throat>
Please.
Bong,
Matagal ko na itong kinikimkim sa dibdib ko.
anong ibig mo sabihin, Bong?
Hindi ko alam kung maibibigay mo pa
Maibibigay ang ano?
yung sampung piso. <laughs>
Ah, hindi gani ang pulo na. Eksena gani.
Sino?
Ari man niya nga tao, kita mo subo-subo na malangot kit buot mo sa pulo ka pisos. Eksena nga makuha tang emosyon ni Coco Martin kag sang nagatanaw. Hinablang matulo gid ang luha nila blaw. Amo na yang eksena. Ha?
Sige, sige, sige.
Eh, seryoso ha, bala pong.
Okay.
Tirada.
Tanggol,
Bong.
alam kong maawain kang tao. Lahat ginagawa mo para makatulong ka sa kapwa mo.
Pero lahat ng awa, Bong, may katapusan. Hindi pwede sa lahat ng oras magiging maawain tayo sa kapwa natin.
Alam ko, Tanggol. Alam ko. Dahil nakikita mo, dahil, <laughs> dahil nakikita ko yung mga ginagawa mo sa tao.
Gago! <laughs> Tagalog! Hindi kayo Cebu...
Ah, Tagalog!
Hindi kayo...
Tagalog!
Do Cebuano kayo. <laughs> Ang laway mo, ga. Tagalog!
Sige, o Tagalog.
Tagalog! Kailangan Tagalog. Kailangan magiging fluent tayo sa Tagalog para pag nakita niya, no, oh, galing sa Tagalog.
Okay, ganun ba yun? O, sige, sige, sige.
Oo, ganun yun. Sige.
Alam ko, Tanggol. Dahil nakikita ng dalawang mata ko ang pagtulong mo sa kapwa mo. Ah? Lalo na sa inaapi.
Kailangan, Bong. Kailangan.
Kailangan talaga. Kailangan ko na ng sampo.
<laughs> Gusto mo makuha ka ni Coco Martin?
Eh, gusto ko mag-artista mo. Oo, oh, galing Tagalog ko.
Inambal. Hindi ka gani magambal pulo gani.
Hindi mag... mag
Anong labot na ni Coco Martin sa pulo ka piso siya man ang ginapangita ya ding mudo, ang emosyon.
Wa!
Eksena gani.
Anong ginahimuon ko ginaw? Anong ginahimuon ko aw?
Paluy-luoy kay para ano makita bala katulo luwa mo, makita lang.
Patulungan ka luha.
Luha tapos sitwasyon. Istorya ka parte sa pamilya mo. Sige, tira.
Tanggol,
Bong.
hindi ko na matiis. Awang-awa na ako sa pamilya.
Yan yung mahirap sa'yo, Bong. Yan yung mahirap sa'yo.
Ano bang mahirap niyan?
Naawa ka sa ibang tao, pero sa sarili mo, sa sariling pamilya mo, hindi ka naawa.
Naawa ako sa pamilya ko kahit na, hindi ko kaawaan ang sarili ko. Ah? Basta ma malagay ko lang sa mabuting kalagayan ng mga anak ko tsaka yung asawa ko.
Alam na alam ko yun, Bong.
Tanggol,
Alam na alam ko yun na yan yung ginagawa mo.
bakit di mo ako mapagbigyan? Pagbigyan mo naman ako, Tanggol!
Pagbigyan kita.
Gusto mo luluhod pa ako? Nagmamakaawa ako, Tanggol. Bakit?
Eh, bidraba, di mahalod ka sa tabangan ko.
Uti ikaw na lang, Des, ha?
<laughs>
Ga, budlay kasi mo eh, ako sakayan.
Ara na, hindi ka pa nag-artista daw, tikalon ka na.
Hindi ko yung tikalon. Ang bigat-bigat mo. Wow!
Bigat-bigat.
Ikaw na lang na mag-isa dyan. Bahala ka na sa buhay mo. Ikaw na lang bahala sa isa mo na.
Akin ka sa kon?
Oo!
O, taman mo, utang-utang ka sa tiyangge ko, ha?
Ayutan mo eh!
Tistingan mo eh, kabalan!
Tama!
Kabalan, kabalan!
Ah, masala ko.
Ay, karon. Mga kabalan, it's shout out time!
Mga kabalan, it's shout out time!
<laughs> Okay, shout out namin dyan. Kabalan is here. Hello, Kinlin Almonicar.
Ay ko Albornais.
Alboranas, gaga.
Kabalan ka!
Kabalan. Oy, idol kagawad nga pala, ihot. <laughs> Shout out kami sa akon nga wife ara sa abroad, si Marnile Salem kag Tintin Salem from Valladolid, T Y Gate from from Tintin dos catorce.
Ate kung ihot kabalan. Wow.
Dos catorce, dieciséis, diecisiete, dieciocho, diecinueve, uh, veinte, gatira gani tag singkwenta, sesenta, basta may kwarta.
Yeah. Yung tira lang na taga Ah. Oh. Alam. Alam bira, alam bira.
<laughs> Shout out ayan kay Unbreaker Parkir. Ayan, shout out.
Ah, kabalan.
Uh, from Biñan Laguna kay Mike Cordoba, shout out.
Cordoba, kabalan ka.
No, Maria Luz Donisa watching from Riyadh.
Oriha, kabalan.
<laughs> Shout out from Talo kay Lee Amlak.
Ah, damo, kabalan ka.
Damo kabalanda. <laughs> Shout out always kay Arthur Garcia Roquero.
Oh. Uy, Arthur, kabalan.
Arthur. <laughs> Shout out kay Miss Niruj Caballero.
Uy, miss ka, kabalan ka.
<laughs> Hindi pa misis.
Ah, miss, miss.
Oh, shout out na kay Claude Bermillo sa Fortune Town.
Kabalan ka.
Kabalan ka man. <laughs> Watching from your video from Candole, Candole?
Duli man. Ano na yun?
<laughs> From Candone, Haulo Hinro Cloud.
Oh, laklaw, kabalan.
Bao Cloud, panganod. Uh, from Roxas Capiz, shout out kay Ruby Sarito.
Uh, ay, pero kabalan ka?
Ayan, from Quezon City, Divina Rivera.
Uy, talaga, Rivera, kabalan ka?
<laughs> Reka Lovely Marie.
Uy, lovely, kabalan.
<laughs> Kabalan man. Ay, hi po lang po, shoutout po. Super nakakatuwa po kayong mga Ilongga po. Ang mama at papa ko po, kaya napakasaya manood ng video nyo po.
Talaga?
Sabi ni Alta Gubaton.
Uy, talaga, kabalan ka.
<laughs> Gaga. Hello from Antique, Marilo Sobiliaga.
Uy, kabalan ka.
At saka kay Alex Alisahi.
Alex, alisahe, kabalan ka.
Uh, at syempre from Mandaluyong sa labasan, hindi sa looban, kay Marlon Hilior.
Ah, kabalan ka, watan.
<laughs>
<laughs>
Uh, hello kay Ani Baroa Domingo.
Ani ba itong bakal nga, kabalan ka. Gabi-gabi na lang, gapakabal ka. <laughs>
Joby Espanyosa. Sabi siya to taga Purok Riverside Idol.
Sino mga Espanyosa, mga Espanyosa pamilya na, mga kabalan ka mo!
Oh, oh. <laughs> Shout out naman ang taga Purok, may Bulatan Barangay Banago sa kay Errol Toralba Kiachon.
O, kabalan.
Oh, shout out idol from Saudi Arabia to my family Dulaca in Capiz City from Mata ng Agila.
Kabalan. Kabalan ka.
Shout out sa tanan yung mga kabalan ng ni Kathleen ang Banan Bañares. Ayan.
Kabalan ka, Banyares.
<laughs> Shout out sa Kalilangan Bukidnon from Irene Consuelo Quintilla.
Yan, kabalan ka sa Ila, kunti lang.
Quintila pala, Quintila. Oh. Shout out from Jeddah, Saudi Arabia to Iloilo City. God bless us all, idol. Salamat gid, Shannon Kindirin.
O, ano sa Jida ang kabalan man?
Ah.
Huntay ka!
<laughs> Buntay kaya ano naging chick. <laughs> Shout out from Leganes, si Chi Chinon Tolentino.
Liganis. Tulindoy.
Oh, shout out. Shout, shout out mga Sunny Boy Berbin.
Kabalan ka! Sabi boy, kabalan!